Merong invitation ang Ayan, Department of Labor na sa May 1 ay iniimbitahan ng mga labor groups sa Malacañang.
Yan. Yan. Oo,
Oo.
Oh, ayun pala, eh, oh.
oo.
Yun nga lang,
May
Oh.
ang nakalagay o ang nakalagay sa email, may in-email to mga several weeks ago eh, before May 1.
ensaymada diyan, oh. Hmm. Oo.
Wait for further details.
Naku, 'yan, oo.
So, di ang ibang mga labor groups o nag-aasa sila na nag-imbita ang Malacañang para magkaroon ng dialogue kasi merong matinding issue even in the run up to May 1, nasa legislative agenda ang pagpasa ng taas sahod.
Hmm. Oo. 'Yan, ganda niyan. Mm. Mm. Agenda.
Ang Senate nagtaas na ng 100 pesos.
Mm.
So hinihintay ang House of Representatives kung saan ang mga panukalang batas dyan ay ranging from 150 dagdag sahod to 750.
Mm.
Hmm.
Hindi pa nakakalagpas ng committee level yung salary increase.
Mm. Naku.
Eh, kailangan hintayin yung House eh. Kasi yun yung legislative process natin eh.
Mm, mm.
Dapat sabayan eh.
Correct, correct.
Eh, inaasahan ng mga labor groups na yun yung agenda.
Hmm.
Hmm.
Oo.
Para pag-usapan yung issue ng manggagawa. Eh nung lumabas, kamakailan, ang agenda pala ay gagawin lang audience ang mga labor leaders at magtatalumpati si Bongbong Marcos doon.
Mm. Hmm, mm. Naku. Oo.
And walang dialogue.
Naku, oo.
So, kaya yung iba't ibang mga labor groups medyo nadismaya.
Mm. One way.